Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Ang katotohanan tungkol sa utot o pag-utot, flatulence. Yes, seryosong <laughs> usapan to kasi kahit nakakahiya minsan, ang pag-utot ay isang normal na senyales na buhay ka at gumagana ng maayos ang ating katawan. Ano nga ba talaga ang utot? Ang utot o flatulence ay hangin na lumalabas sa puwet, kombinasyon ng hangin na nalulon habang kumakain o umiinom at ng gas na ginagawa ng bituka habang dinadigest ang pagkain. Ibig sabihin, natural lang yan, byproduct ng digestion. At bakit tayo nauutot? Galing sa pagkain, like beans, repolyo, kamote, sibuyas, soft drinks at dairy products ay madalas magdulot ng gas. Mabilis kumain o ngumunguya kapag mara, kapag nagmamadali ka at nakakalulon ka ng hangin. Gut bacteria. Ang mga good bacteria sa bituka ay tumutulong sa digestion pero may side effect. At ito ay ang gas, stress o kabag. Minsan dahil sa tension o hindi maayos na paghinga, naiipon din ang hangin sa tiyan. Kailan dapat mag-alala? Ang madalas o sobrang mabahong utot ay maaaring senyales ng problemang pangkalusugan gaya ng lactose intolerance, irritable bowel syndrome, imbalance ng gut microbiota o impeksyon sa tiyan. Kung may kasamang pananakit ng tiyan, diarrhea o biglang pagbabago ng bowel habits, magpakonsulta ka na sa doktor. At paano maiiwasan ang sobrang utot? Dahan-dahang kumain, huwag lamunin ang pagkain, iwasan ang soft drinks at chewing gum kasi nakakalunok ka ng hangin. Limitahan ang beans, sibuyas at broccoli kung sensitive ka. Uminom ng sapat na tubig para tuloy-tuloy ang galaw ng bituka. Maglakad-lakad pagkatapos kumain, nakakatulong sa paglalabas ng gas. At ang Health Real Talk, ang utot ay hindi bastos. Ito ay isang paalala na gumagana pa ang iyong bituka. Ang hindi umuutot, aba, baka constipated ka na. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.